Sabi ko. Yo, welcome back, Mr. Gadizer is here again. So ngayon may gagawin tayo kasi meron akong nakita doon na parang prutas o ewan kung anong tawag doon, kung halaman yon. Paki-comment na lang guys kung alam ninyo kung anong tawag doon. Sige, let's go, punta natin. Dito yun guys, dito ko sila nakita. May tumubo dito, kala ko nga ano to eh. Para siyang ano. Ayan na guys, oh, tingnan nyo. Style. Ayan, ito. Para siyang style patola o parang maliit na cucumber. Yung parang ano. Gago! Ayan o. Ayan guys, na sabi ko sa inyo kanina. Ayan pa guys. Tinutuka to ng ano. Tinutuka to ng manok, nakikita ko minsan. So, marami pa yun dito sa gilid. Ayan natin guys. Yung mga sapot. Ito meron din dito. Ayan. Ito ay nag-orange na. Malambot siya kung nahihinog ata. Ayan guys, kuha tayo kahit ilang piraso. Ito guys, sabi ko. Ito guys, yung isa ito green. Ito pero medyo pula. Ewan ko kung anong prutas to. Tumubo lang dito. Tara, buksan natin kung ano to. So yun guys, buksan na natin. Ayan. Buksan na natin guys kung ano to. Laman sa loob. Ayan. Ano niya, ito yung hinog, ito yung nahinog na. Ganito na yung kulay niya sa loob. Ayan. Malambot na siya. Oh. Ano. Tapos ito naman yung hindi pa hinog. Tingnan din natin kung ano yung sa loob. Ah, para din hinog pala siya. Pula na rin oh. Oh. Pupula na rin siya. Parang pula na orange iban. Sa labas green lang. Pero mayroon dito, meron, hindi ko lang siguro nakuha yung ano. Oh, hindi pa hinog yung nasa loob. Parang hindi pa pula. So hindi ko lang alam kung anong prutas to. Try natin na patuka sa manok. Kung kakainin ng manok. Ngayon guys, hahanap tayo ng manok kung tutukain nila to. Let's go. Ayun, ayun, may manok na. Ayun guys. Ayaw ata. Tinutuka niya. Ah, tinutuka niya nga. Tuka niya guys. Kinakain niya oh. Oh.
Legit kinakain niya nga. Ang galing. Ibig sabihin, pwede kang patuka ng manok ah. So ayun guys, legit nga yung prutas na yun na kinakain pala ng manok, tinutuka ng manok. So lagi ko kasi napapansin yung manok dun na nagpupunta. So siguro yun yung kinakain niya. Yung mga prutas na yun. Ako kung prutas yung kung ano yun, basta. So yun lang guys, thank you for watching. Peace out.